Ready to harvest na naman. Ay, medyo madilaw na siya. Ayan, nakita niyo yan. Madilaw. Ang dami ng ready ng ating cantaloupe, guys. Ayan. It's ready, ready. Medyo madilaw na. Ayan. Ang bango. Ito yung pinakahihintay ko, yung sobrang laki. Ayan. Sobrang laki nito. Ito yung pinakamalaki. Oops. Ayan. Sobrang laki. Kita niyo yan?
Ayan, nagpre-prepare ako ng mga gulay para sa Texas. Yung pinag-harvest ko ng isang araw, ngayon iayusin ko, ilalagay ko sa tamang lagayan para ipadala sa Texas kasi ang dami. Eh, para makakain din yung ating kaibigan doon. So, ayan, ni-request niya lahat yan kung anong meron sa aking garden. So, masaya siya kasi nga ay may padala akong gulay. Yung kamatis, nag-request siya marami kasi gagawa daw siya ng salsa. So, ipadala natin yan. Tapos yung aking alugbati, tagal ko nang hindi natalbusan kasi ano, ayan, tinalbusan ko na siya para ipadala din natin. Kasi ang lalaki na ng dahon ng ating alugbati. Pati yung aking kangkong, panglimang harvest na ito ng aking kangkong. Ginawa ko sa aking kangkong, tubig lang ng tubig araw-araw. So ayan, marami din akong na-harvest this time. Tapos magpapadala din tayo ng ornamental mga peppers. May apat na klaseng ornamental na peppers pa ako. Tapos